Mr. Hernandez, very relevant yung kanyang mga revelations niya. And to cut it short, talagang tell all siya. And he continued to cooperate with us para talagang ma-identify pa lalo yung iba pang mga sangkot.
Mayor, may nabanggit ba siya na additional doon sa dalawang senators na nabanggit niya? May additional
Basta masasabi ko lang is marami pa siyang nabanggit na mga hindi nabanggit noon.
So, when you say tell all, sir, anong ano to?
politicians?
Marami siyang nasabi sa amin ng mga detalye pa na hindi niya nabanggit sa ibang forum.
And medyo mas malaman ba, sir, ibig sabihin ng sinabi niya dito?
Yes, mas na mga detalye, very relevant, very sensitive information.
How would you describe yung information na binigay niya in terms of your investigation?
Yeah, magandang lead.
Would this be a blueprint?
Yeah, magandang lead ito para sa mga investigador.
So additional mga politicians, Mayor?
Bakit insisting ka lagi doon sa politician?
No, but are there any additional names?
Yeah.
Businessman, politicians?
Basta may mga marami kaming mas magagandang lead pa na nabigay sa amin.
Sir, other than this car, may mga talagang ano pa po yun?
Meron pa yung turn over yung Ferrari na worth 58 million. Tapos Lamborghini na which is worth about between 30 to 40 million. May mga motorcycles pa siyang bibigay sa amin.
Sir, may specific ba siyang sinabi bakit daw niya itinurn over sa inyo?
He would like to cooperate and explain namin sa kanya kung ano yung mga pros and cons ng gagawin niya. And explain namin mabuti kung ano yung mga choices niya. And then finally, he realized na better to cooperate with us sa ICI. Kaya talagang very free-flowing yung mga information na binitawan niya.
Mayor, did he present more proof, more evidence to back his claims? Or do we think he's telling the truth?
Yeah, kaya nga kami meron, kaya nga kwan kami, kailangan na investigation. Kasi syempre yung mga sinabi niya, kailangan may corroborative evidence, di ba?
Mayor, na-open up niya sa inyo yung sa account niya sa casino? Umamin ba siya na yung ID sa kanya talaga ginagamit talaga nila?
Sabi ko nga lahat ng mga relevant na information eh ibinigay niya.
Sir, are we evaluating him for to be a possible state?
Ay, hindi namin iniisip 'yon. Yan.
Why?
Sa ngayon, hindi namin iniisip 'yon.
Sir, makikipag-coordinate kayo sa customs with regards dito sa mga luxury cars ni Brice?
Titingnan natin kung ano pa yung mga information na makuha namin. If there's a need for us to cooperate and coordinate with customs, Siguro we have to do it. Lahat naman tinitignan namin. As an investigator, lahat ng anggulo, lahat ng mga opening, lahat ng mga potential leads, kailangan namin exploit lahat.
Sir, kaninong custody yung mga sasakyan? What are we going to do about this?
Ay, custody ng ICI.
And then, eventually?
Tapos, eventually, kanyan, i-auction yung mga yan. Pero merong proseso lahat yan.
Sir, si Secretary
Pero ngayon, ay, mabuti pa na i-consolidate muna lahat natin.
Secretary Bonoan, sir, what did he say?
Si?
Secretary Bonoan.
Yeah, in-interview rin namin si Secretary Bonoan.
Ano po sabi?
Kamusta, sir?
For the meantime, siguro hintayin na lang natin si Chairman kung ano yung magandang kung ano yung mga na-reveal niya. Better for the chairman to reveal yung
So will you be conducting daily hearings or paano ba?
Yes, the ICI will be conducting regular hearings, almost daily hearings. But on my part as investigator, I have to be out in the field.
Will this be open to the public, sir, the hearing?
Yeah.
Will this be open to the public?
Sa ngayon, I leave it to the ICI to decide on that.
Sir, meron ba sir, si Sec Bonoan ba lumapit sa inyo or did you kayo
Hindi, nasa subpoena siya. Yeah.
Meron pa po other personalities na i-invite ICI?
Ah, marami. Oo. Marami. Tuloy-tuloy yan. Mga araw-araw yan meron dito.
Sino-sino, sir?
Yan, siguro, mabuti pa siguro sila na magre-reveal. I don't have the freedom to reveal the names ng mga naimbita.
Sir, would you say si Sec Bonoan naging cooperative na? Like he
Kung naman siya, kung ano yung mga tinanong namin sa kanya, sinasagot naman niya.
Sir, sabi po ni Sec, Governor Singson, pumunta dito po kayo sa Ilocos po at sa Bicol kasi marami doon daw pong anomaly sa flood control projects.
Alam mo, sa totoo lang, it's all over the place eh. It's all over the country. Sa dami ng mga natatanggap namin, talagang, I know it is widespread, pero hindi ko naisip na ganun pala kamassive, ganun pala kalalim, ganun pala katindi yung corruption sa flood control projects. Pero hindi lang flood control projects. Ha. Nagulat din ako sa mga revelation na matindi pa pala rin sa ibang mga proyekto.
Sir, nagulat kayo sa mga sinabi ni Brice?
Yeah, nagulat din kami. Pero ang maganda doon is he decided to say everything.
Sir, may additional revelation. Mayor, may additional revelation ba siya?
Bernardo.
May unexpected names po ba na nagsabi?
Oo.
Sir, si Usec Bernardo ba?
Nag-expound po, Mayor, nag-expound po ba siya about Senators Jinggoy and Villanueva?
Hindi na.
He did not mention, sir?
Na-interview niyo na.
Ah, okay, sige. Ano, no?
Usec Bernardo?
Yeah.
Robert Bernardo.
Will he also be subpoenaed?
Yeah. Ano, no?
Will he also be subpoenaed?
Ah, oo na, lahat yan.
So, sir, you have
So, pasensya na kayo. We have to take off pa.